Sa harap ng lumalalang tensyon sa South China Sea, lalong tumitibay ang pagsasanib puwersa ng Pilipinas at European Union. Ang ugnayang matagal nang nakabatay sa ekonomiya at demokrasya ay unti-unti nang nagiging mas estratehiko, lalo na sa larangan ng seguridad pandagat. Sa pagtaas ng insidente ng panggigipit ng China laban sa mga barkong Pilipino, naging malinaw para sa EU na hindi na sapat ang simpleng paglabas ng pahayag. Kailangan ng tunay na aksyon, at iyon ang simula ng isang mas malalim at mas organisadong kooperasyon sa pagitan ng dalawang panig. Pinatutunayan ng serye ng pagpupulong, bilateral visits, defense dialogues, at joint maritime programs na hindi lamang simboliko ang suporta ng EU. May malinaw itong layunin: palakasin ang kakayahan ng Pilipinas na ipagtanggol ang sarili, protektahan ang karapatan nito sa exclusive economic zone, at tiyaking nananatili ang katatagan sa mga pangunahing sea lanes na mahalaga hindi lamang sa Asya kundi sa buong mundo. Sa panahon kung saan sobrang agresibo ang kilos ng China, ang suporta ng EU ay nagiging mahalagang diplomatic at strategic asset para sa bansa. Isa sa pinakamahalagang hakbang ay ang pagpapatibay ng dalawang panig sa pagkilala sa 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea at sa 2016 Arbitral Ruling bilang pundasyon ng legal na kaayusan sa South China Sea. Para sa EU, ang kaso ng Pilipinas ay halimbawa ng pagpapatupad ng batas laban sa unilateral na pang-aangkin. Para naman sa Pilipinas, malaking bagay ang pagtindig ng malaking bloc tulad ng EU dahil nagbibigay ito ng legitimacy at global backing sa mga diplomatic protest at legal na posisyon ng bansa. Ang pagkakaisa sa interpretasyon ng internasyonal na batas ay nagiging sandata laban sa pagpapalakas ng militar at pagtatayo ng istruktura ng China sa mga bahaging matagal nang nasa ilalim ng karapatan ng Pilipinas. Naging kapansin-pansin din ang pagtaas ng mga pahayag ng EU na tumutuligsa sa mga insidente ng water cannoning, dangerous maneuvers, at pagharang ng Chinese Coast Guard. Dati-rati maingat ang EU sa mga ganitong usapin, ngunit ngayon, lantaran at direkta na ang kanilang mga salita. Makailang ulit nilang idiniin na ang anumang paghadlang sa resupply missions ng Pilipinas, lalo na sa Ayungin Shoal, ay malinaw na paglabag sa internasyonal na batas at isang banta sa regional stability. Ang pagbabago ng tono ng EU ay nagpapakitang hindi na nila tinitingnan ang South China Sea bilang simpleng problema ng Asya, kundi bilang bahagi ng mas malawak na laban para sa rule-based order. Sa praktikal na aspeto, mas umiinit ang kooperasyon sa larangan ng maritime domain awareness. Ang EU ay naglalaan ng teknolohiya, training, at real-time monitoring tools upang palakasin ang kakayahan ng Pilipinas na makita ang lahat ng aktibidad sa loob ng karagatang sakop nito.
Kasama rito ang paggamit ng satellite data, vessel tracking systems, at intelligence sharing arrangements. Dahil dito, mas nagiging mabilis ang pagtukoy sa mga barkong walang permit, maritime militia activities, at anumang anomalya. Para sa Pilipinas na may malawak na karagatan ngunit limitado ang kagamitan, napakahalaga ng ganitong suporta. Hindi lamang teknolohiya ang ibinibigay ng EU. Nagpapatuloy din ang mga pagbisita ng European naval vessels sa bansa bilang bahagi ng Freedom of Navigation Operations at port calls. Ang simpleng presensya ng mga barkong Europeo sa rehiyon ay may malaking epekto dahil nagpapadala ito ng mensahe na hindi papayagan ng internasyonal na komunidad ang sinumang magmomonopolyo ng karagatan. Sa ilang pagkakataon, nagsasagawa rin sila ng joint exercises sa Philippine Navy at Philippine Coast Guard, mga pagsasanay na nakatuon sa search and rescue, anti-piracy operations, maritime law enforcement at humanitarian assistance. Lahat ng ito ay nagpapataas ng interoperability ng magkabilang panig. Sa antas naman ng politika, lumalakas ang koordinasyon ng EU at Pilipinas tungkol sa pagharap sa misinformation at intimidation strategies na ginagamit sa South China Sea. Dumarami ang mga kaso kung saan pinipilit baguhin ang narrative sa publiko upang magmukhang lehitimo ang pag-angkin ng mga area, kaya naman nagtatag sila ng Joint Information Frameworks. Layunin nitong siguruhing malinaw at kailanman ay hindi matitinag ang truth-based reporting tungkol sa galaw ng China at ang tunay na saklaw ng karapatan ng Pilipinas. Sa estilo ng mga modernong konfliktong hindi lamang baril ang ginagamit, kundi pati propaganda, napakahalaga ng pagkakaroon ng sabay na posisyon at coordinated public messaging. Isang mahalagang bahagi ng kooperasyon ay ang pagbibigay ng EU ng suporta sa pagprotekta ng marine environment ng Pilipinas. Dahil sa mga Chinese dredging operations at reclamation activities na sumisira sa coral reefs, nag-aalok ang EU ng mga marine research programs, environmental impact studies, at direct funding para sa coral restoration. Alam ng EU na ang pagkasira ng mga bahura ay hindi lamang usaping environmental, kundi may direktang epekto sa food security ng Pilipinas at sa kabuhayan ng libo-libong mangingisda. Para sa EU, ang pangangalaga sa marine biodiversity ay bahagi ng pagpigil sa destabilization na maaaring manganak ng mas malaking tensyon. Hindi rin nawawala ang usapin ng critical maritime infrastructure. Lalong nagiging seryoso ang pangamba na maaaring maapektuhan ang submarine cables, energy pipelines, at offshore resources dahil sa lalim ng kompetisyon sa rehiyon. Kaya naman nagkasundo ang EU at Pilipinas na pag-aralan ang mga paraan para mas maprotektahan ang mga ito mula sa cyber threats, sabotage, at intimidatory presence. Kapag nasira ang mga ito, hindi lamang Pilipinas ang maaapektuhan kundi maging ang global digital communications at supply chains. Ito ang dahilan kung bakit tumataas ang strategic value ng kooperasyon sa pagitan ng dalawang panig.
Sa gitna ng mga positibong pag-unlad, hindi maitatanggi na nagdudulot ito ng tensyon sa relasyon ng EU at China. Paulit-ulit na idinidiin ng Beijing na hindi dapat makialam ang EU sa regional affairs at na ang South China Sea ay usapin lamang ng mga claimant states. Subalit para sa EU, walang makakapigil sa kanila na manindigan sa mga prinsipyo ng rule of law, navigational freedom, at respeto sa soberanya. Hindi ito bagay na madaling isantabi lalo na kung nakikita nilang apektado pati ang kanilang interes sa international trade. Halos 40% ng kalakal ng Europa ay dumadaan sa South China Sea, kaya natural lamang na seryosong makialam sila kapag nagiging hindi ligtas ang karagatan. Sa kabila ng mga batikos ng China, hindi umatras ang Pilipinas. Bagkus ay mas pinagtibay pa ang strategic partnership nito sa EU, dahil malinaw na ang hangarin ay hindi magpasimula ng gulo, kundi tiyaking may sapat na kakayahan at suporta ang bansa upang hindi mapigilan ng sinumang malalaking bansa na apihin ang mas maliit na estado. Sa panayam ng ilang opisyal, malinaw na ang Pilipinas ay hindi naghahanap ng alyansang militar sa EU, ngunit nakatuon sa defense cooperation, legal frameworks, at joint strategic programs na magpapatatag ng posisyon nito sa international arena. Ang pagsasanib puwersa ng Pilipinas at EU ay patunay na sa modernong panahon, hindi sapat na umasa lamang sa iisang kaalyado. Ang seguridad ay dapat multi-layered at multi-directional. Maganda para sa Pilipinas na habang may matibay itong ugnayan sa Estados Unidos, Japan, Australia, South Korea, at iba pang regional partners, mayroon din itong malawak na suporta mula sa Europa. Ang diversified partnerships ay nagbibigay ng mas malaking diplomatic leverage at mas matibay na depensa laban sa anumang unilateral na pag-angkin. Kung susumahin, ang paglapit ng Pilipinas sa EU ay hindi lamang tactical na hakbang kundi isang pangmatagalang estratehiya. Ito ay patunay na seryoso ang bansa sa paglaban para sa sariling karapatan, hindi lamang sa pamamagitan ng armas kundi sa pamamagitan ng batas, diplomasya, teknolohiya, kooperasyon, at internasyonal na pagkakaisa. Sa panahon kung saan ang South China Sea ay nagiging arena ng mga kapangyarihan, ang Pilipinas ay hindi nag-iisa, may kasama itong malalakas at may prinsipyo na handang tumayo sa likod nito. Sa mga susunod na buwan, inaasahan ang higit pang joint maritime programs, mas maraming naval visits, at mas malalim na intelligence exchange. Habang nagpapatuloy ang panggigipit ng China, mas lalong tumitibay ang determinasyon ng Pilipinas at EU na protektahan ang katatagan ng rehiyon. Sa huli, ang kanilang pagsasanib puwersa ay hindi lamang laban sa banta, kundi laban sa mismong konsepto ng walang limitasyong pag-aangkin. Ito ay laban para sa batas, para sa kalayaan, at para sa hinaharap ng mga susunod na henerasyon ng mga Pilipino.